Hi everyone! So ngayon may trip na naman tayo. Pupunta tayo ng Pagadian City dahil bibili tayo ng computer. So i-guide ko kayo kung uh, gusto nyo bumili ng computer. Uh, punta tayo doon sa Pagadian City kung taga Sibugay kayo. So bye! Guys, we're here na sa city. Ayan, dito kami sa may traffic light. Okay, go na kami. So, hahanapin namin yung store na bilhan namin ng computer.
Nahuman na pa.
Ayan, ang laki na ng ano.
Kan wa gani pa nahuman ang Robinson.
Oh, hindi pa yung tapos. Ang laki ng Robinson. Yan, ito po ang Plaza Luz. Diyan. So, ang daming traffic light ha. Ayan. Robinson Galleria. So guys, ito po yung computer shop na una naming pinuntahan. Ayan, ang ganda po dito. Ang dami yan. Okay, so ina-assemble nila yung ano ko, C P U. Ryzen five din ginagamit namin. So, na-assemble na ang kuan. Na ah, di siya siya. Ah, nakadikit na day siya, no?
Ako na nang butag bol.
Ah, gikuan na lang gid siya daan, no? Ito ako kay dito mas pikas gibutang gud. Sarap ng pagkain nila, guys. Oh. Kaya de, sandali lang. Okay, yan, guys, sarap ng pagkain dito. Yan. And then, yan, you can choose here. Ang daming pagkain. Oh, inumin pala. Yan, fruits. And then, ayan. Ang sarap. So, you can be here. Mas masarap dito, malinis. Ayan. Hi guys, so andito kami ngayon. Ayan, kumakain na yung dalawa. Oh, ito lang ulam. Ayan, gata. At saka chop suey. Ay ganyan. And then, pang breakfast sa kanya na hindi na pang breakfast. Okay. So, ang ganda dito, malinis. At ang ganda ng table. Ayan, ganda ng table guys. At saka yung upuan. Hmm? Punta kayo dito. Sa Pagadian to. Hi guys! So, bumili kami ng plato kasi wala kaming plato sa bahay. At pinahiram kami ng cart. Wala akong pera.
Hahanap ako ng kutsara at saka tinidor. Here you go. Andito niya yung mga kutsara. Oh my God, ang mahal. Magkano? fifty-nine pesos. Oh my God, ang mahal pala ng mga kutsara, no? Kailangan hindi siya mawala. So, merong ganito. Ito, madali bang mabali ng ganito? So, we need to buy one hundred nine daw. Ang ganda dito, guys. Pag mga mother na, gusto nila ganito. Yan, hanap. May mga discount sila ngayon. Charot, para ako ano. Andito ako sa Gaisano, guys. Ayan. Shopping ng mga... Ay, hindi kami nagsha-shopping, ha? So, ayan, guys. May pa-Jollibee na naman siya. Pero ito lang in-order ko kasi walang pera si Yuriko. Ayan. Mas... O, diba? Dito kami ngayon sa Jollibee. Oh. No, wala. It's just sa Manila. Guys, yung asawa ko, oh. Nagpapamassage. Ayan. Dito siya sa baba. Tulog yan. So guys, that's all for today. Uwian na. Bye! Nez Vlogets!